Hello! To this video ay gagawa po tayo ng malunggay pandesal at ito ay ating pinalevel up dahil lalagyan natin ito ng palaman sa loob. Isang kilo lang po yung gagawin natin ngayon at ganun din mga langga, pangmasang timplada lang, pangmasang timpladang masarap. At wag na nating patagalin yan, simulan na natin. Let's go! Yung ating mga ingredients at yung sukat ay nasa screen lang po natin, sundan lang po ninyo mga langga. At maglalagay po ako dito ng bread improver para kahit hindi natin masalang agad, para hindi agad-agad mag-deflate or bumagsak yung ating dough mga langga. Ito po yung brand na ginamit ko since eleven years old na po at kaunti lang po yung kunin natin dito. Maglagay lang po tayo dito ng five grams lang. At pagkatapos po nating nailagay lahat yung ating mga dry ingredients, kunting halo lang po. At ilagay na po natin yung ating malunggay powder, one T B S P lang po yung ilagay natin para hindi na po tayo bumili ng powder malunggay mga langga, gagawa lang po tayo nito. Ayan po, salang lang po natin sa ating oven at para mag-crispy at durugin lang po natin. Kailangan pino lang mga langga, gaya nito, ayan po. At pagkatapos, ilagay na po natin yung ating mga liquid ingredients. Ito po yung ating mantika at ang ating tubig. At mga langga, imbis tubig ang ilagay ninyo, pwede kayong maglagay ng evaporated milk or gata. I-substitute nyo dito sa ating tubig. I, pwedeng pwede talaga mga langga, i, lalong sumasarap pa yan. I, itong ating video recipe ngayon, itubig lang yung ginamit natin. Eh, napakasarap naman talaga man mga langga. Least ingredients lang po tayo. Pero kung gumamit kayo ng gata or evaporated milk, eh, mag-adjust na po kayo ng inyong putol. Eh, lalo na kung ibinibinta ninyo or pang negosyo, eh, mag-adjust kayo ng inyong putol mga langga para magkatubo din kayo. Ayan na po, tunaw na po yung ating mga dry ingredients. Ilagay na po natin yung ating harina at haluin lang po natin mga langga. At ito, pwede nating imasang mano-mano kung wala tayong spiral mixer or dough roller. Pwede talagang masahin natin ito ng mano-mano mga langga hanggang mapino natin ang texture ng ating dough. Bali, i-rest lang natin itong ating dough ng mga ilang minuto para ito'y lumambot, para hindi po tayo mahirapan sa pagmasa hanggang ma-achieve natin ang kinis ng ating dough mga langga. Itong timpla natin ngayon mga langga ay malambot lang. Hindi po kayo dito mahirapan ng magmasa ng mano-mano. Ayan po, ang lambot lang mga langga ng ating dough ngayon. Mga langga, kung wala kayong dough mixer, dough roller, eh, masahin nyo lang ng mano-mano hanggang ma-achieve ninyo yung inyong dough na makinis ha. Eh, itong akin, nadaan ko ito mga langga sa ating roller dough. Madali lang itong gawin mga langga yung ating malunggay cheese desal ngayon. Ayan po, ikat lang po natin at laparin lang po natin at saka lagyan lang po natin dito mga langga ng cheese. Ito po yung palaman na ilalagay natin. Cheese po mga langga.
Ito po yung brand na cheese ang gamit ko mga langga. Mura lang po ito. Para magkatubo din po tayo at kalahati lang po na cheese yung nakuha natin dito yung ating nagamit. Ganito lang po ako mga langga maglagay ng cheese. Bali hindi ko na inisa-isa. Diskarte na lang mga langga eh, kasi pag isa-isahin pa eh matagal na. Bali kinudkod ko na lang. Pagkatapos nating maglagay ng cheese, ibaston lang po natin at irolyo. At pagkatapos yung mga dinugtong niya mga langga, isira lang po natin para hindi bumukaka yung ating pandesal ngayon pag naluto na. At ibas, ibaston lang po natin para maging siksik. At pagkatapos ilagay lang po natin sa ating breadcrumbs mga langga. Ito po yung ating bread, breadcrumbs na homemade po, na hindi po nabibili na kahit saang store mga langga. <laughs> Ayan na po, pagpatuloy lang po natin yung ating ginagawa. At pagkatapos nating nabaston na lahat, iris muna natin ito mga langga ng twenty minutos para ito'y lumambot bago natin ito putulin. Ayan na mga langga, after twenty minutes, pwede na nating putulin yung ating pandesal. Malambot na po ito.
At cut ko lang ito sa thirty-six to thirty-eight grams.
At yung pagbasto ninyo, kailangan pantay para magpantay din yung gramo ng inyong putol mga langga. Ayan po. Kunting baston lang po para maging siksik. At pagpatuloy lang po natin. Ito mga langga yung tagdalawang piso namin. May tagdalawang piso din kami. Lagay na lang natin dito. At palsahin lang po natin ito mga langga.
Ayan na mga langga, dalawang oras at kalahati. Isalang na po natin yung ating cheese pandesal.
Dito lang po natin ito lulutuin mga langga sa maliit natin na oven. Kahit hindi po natin sila mapagsabay na pagsalang, hindi po ito agad mag-deplete or bumagsak yung ating dough kasi may nilagay po tayo na bread improver mga langga. At ang init ng ating oven nasa two hundred degrees Celsius at lutuin natin ito sa loob ng labing-siyam minutos. Ayan na po, luto na po yung ating malunggay cheese pandesal. Sa mga karagdagang impormasyon mga langga, nasa caption lang po natin, basahin nyo lang po yung nakalagay sa ating caption. Ang importante po, bago kayo magbenta, magkusting muna kayo para malaman ninyo kung magkano yung inyong bintahan. Kasi hindi po tayo pare-pareho ng brand ng ating mga ingredients.
At lalong hindi po tayo pare-pareho ng presyo sa mga nabibilhan po natin.
Ito po yung tagdalawang piso natin. May laman din ito, may cheese at malunggay pandesal din. At kahit lumamig ito or abutin man ng kinabukasan ay hindi ito makunat. Ayan po, ang ganda ng texture ng ating dough. Ayan yung mga palaman niya po. Ayan po. Sana may natutunan po kayo sa ating video recipe ngayon. Magkita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating video recipe ng ating tinapay. Ito pong inyong Kainday. Maraming salamat at bye-bye!